Ganito ang bawat tagpo sa tuwing tayo ay may night ride sa gabi.
Napakadilim talaga oh. Kailangan ko na talaga ng MDL o kaya ng auxiliary light. Ayun oh, napakadilim oh.
Pero ngayon ay tutuldukan na natin ang madidilim na eksena ng ating mga biyahe.
O di, buksan natin ilaw. Boom, boom. Let there be light. Oh, malaki na yung difference nung stock headlight lang sa may aux light na, di ba? Ah, gagi. <laughs> Ina mo. <laughs> Ayop. Hello mga chong. Ah, ulit, ulit. Hello mga chong. Good morning sa inyo lahat. Kumusta kayo? Kamusta ang mga nakasurvive na naman ng isang linggo bilang alipin ng corporate world? <laughs> Grabe yung kagabi. Midnight na kami nakauwi. May mas late pa palang nakauwi kanina, madaling araw, mga nasa around 4 AM na sila natapos. Dahil kami ay may submission. So 12 midnight, partida, hindi pa tayo main character. <laughs> So anyway, weekend. Kaso wala pa rin tayong ride for today's video dahil sa mga personal errands natin bilang isang ganap na adult. May tatlo akong errands today eh. So natapos na ako sa isa, which is yung pag-attend ng PTA meeting ng aking eldest daughter, grade 7. Number 2 on my errand is magpapalit ng eyeglasses dahil nasira yung nosepad ng aking eyeglasses. 2 years naman na ito sa akin, so I think it's time na magpalit. Eh kaso nga lang, wala daw dun yung mother-in-law ng aking college friend. Eh sayang yung discount eh. Diba? Every peso counts. <laughs> So punta ako doon sa third errand ko, which is yung bumili ng MDL light para mapakabitan na natin tong si Avery ng additional na ilaw dahil as you can see doon sa huli nating ride pa Batangas, eh napakadilim ng kanyang stock headlight. So that is one of the necessity or kailangan na kailangan mong idagdag sa bike, additional na ilaw. Eh ako naman, never naman akong ano na maluho sa accessory, yung mga burloloy. Kasi dun lang ako sa functional, function over aesthetic. So Papunta ako ngayon ng QC dahil walang available online nung gusto kong MDL, which is yung Icon MDL version 2. So dadayo tayo ng QC para bumili. Bibili na rin tayo doon ng bracket, bibili na rin tayo doon ng switch. Siguro mga 1.5 hour, nandun na ako. Sa Diliman kasi yung pupuntahan ko. Pero maliwanag pa. <laughs> So anyway, update ko na lang kayo mga chong pag nandun na ako. So, ingat sa lahat na may mga ride. See you later. Alright, view out. Right, malapit na tayo. Going to Quezon City Circle, you know, kita niyo yun, yung torre na yun. Going to Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Universidad.
So originally MDL yung kukunin natin, kaso walang available na Icon na MDL dito sa Atan. So wala tayong choice kasi gusto natin yung Icon brand dahil maganda nga yung Icon brand. So nababagsak tayo ngayon sa Icon Tera. And good deal yung ibinigay sa atin kaya dito na tayo magpapakabit. Isang buong set na kasama na yung horn. So para magamit na natin kasi nag-iya si OBR na mag-breakfast ride bukas ng madaling araw. So ayun, kabit na natin ngayon dito. Pakita ko sa inyo kung ano yung kakabit. Ayun, wala yung Icon MDL kaya bumagsak tayo sa Icon Tera. So ito yung kakabit sa atin, Icon Tera na AUX Light, and then yung auto horn na PIAA. Siyempre, kailangan mo ng bracket, which is RM bracket. Then ito yung halo switch para doon sa horn switch. And ayun, sinisimulan ng baklasin yung ating mga pairings. Hindi na ako mag-video, hindi ko naman ina-upload eh.
Ito na yung low,
Ayan, i-adjust muna nila yung bato ilaw para hindi masyado nakaangat.
So yan, tapos na tayo magpakabit ICON Tera with RM bracket with passing. So yung low natin puti, yung high natin is dilaw. So kung gusto nyo magpakabit ng auxiliary light and ng MDL light, so dito yan sa may Atan Indotay, sa may CP Garcia yan ito. Malapit sa UP Diliman. So hintayin nyo na lang yung magiging actual or demo natin nung ilaw nito kapag nag long ride na kami ni OBR. Alright, so sibat na tayo. Bossing, thank you.
Sa ating sa araw na ito, babalik po kami sa aming pagdadrive. Nadali po kami sa aming pabalik po kami Panginoon. Bigyan niyo po ng wisdom ang aming driver at talas ng mata. Lakasin mo ang
Amen. Yon, good morning mga chong ulit. So tapos na tayo pray over ni OBR. <laughs> Salamat OBR sa pag pray over. And so ito na yung testing nung ating bagong AUX Light. Papunta na kaming Tagaytay lang para magkape. Kape lang. <clears throat> Then balik na rin agad mamaya maya. So ano oras na? 4:30. Mabilis na rin liliwanag to. Kaya dapat may pakita ko na sa inyo yung bato ng ilaw nitong ating bagong ICON Tera Laser Gun. So kaso nga lang medyo maliwanag pa dito, kaya huwag natin buksan. Liwanag pa naman eh. Maganda na rin dumaan dito sa may likod eh, sa may Advincula Avenue, Barangay Malagasang Imus. Kasi well lighted na yung ano dito, yung boulevard. Dahil sa nilipat na nila yung ano, yung City Hall dyan galing doon sa Imus Bayan. So unti-unti nang dinedevelop itong area na to. Sooner or later magiging halos commercialized na yan. Napapansin yung madilim na parte na yan.
Yun oh, dumilim na. So tignan natin yung magiging difference oh. Ayan, tignan nyo yung maigi, madilim yan mga chong ha. O di, buksan natin ilaw. Boom, boom, oh. Diba? Let there be light, but no entry rito. So mabalik ako, ayan, oh, medyo mababa, pero malaki na yung difference nung stock headlight lang sa may aux light na, di ba? Hindi na tayo kakapa-kapa sa dilim ngayon na para tayong bulag tuwing magra-ride tayo ng umaga. Medyo nabababaan lang ako dun sa pagkaka-set up nung aux light, pero yung liwanag naman niya, solve tayo. So mamaya testing natin pag walang kasalubong yung high beam. So ito yung ilaw natin, combination siya ng white and yellow. Malaki difference ng may aux light sa wala. So ayan, tignan natin yung high beam. Ayan yung high beam niya, yellow, ayan oh. O, di ba? Pag may kasalubong, tanggalin nyo yung high beam. Yan, di na tayo kakapa-kapa ngayon sa dilim. Ano pa?
Paano pag
Yellow.
Ah,
To, ano, high beam. Ayan. Yan, eh. Tinanong lang ni OBR kung anong kulay nung high beam. Kino-QA niya yung pinagawa natin. Question and answer. <laughs> Ayun ang ibig sabihin ng QA, question and answer. <laughs> Siguro dito patayin ko muna kasi maliwanag na maliwanag, oh, maganda yung lighting ng Aguinaldo Highway dito sa part na to ng Imus. Kasi kung bubuksan mo yung ilaw mo dito sa well-lighted street, eh, hindi yan pasok doon sa tinakdang guidelines ni LTO para sa mga auxiliary lights. Sabi dyan is dapat naka-turn off siya sa mga well-lighted street. So hindi mo dapat siya buksan kasi maliwanag. So dito dumilim na, ayan, pwede na natin ulit buksan, diba? Speaking of LTO guidelines, eh, isa sa mga guidelines pa niyan is dapat yung auxiliary lights mo may sariling switch. Hindi siya nakasabay sa headlight, hiwalay siya. Ayan oh, kitang-kita, liwanag, di ba? Ayan, tignan ulit natin yung high beam. Oh, yun oh, high beam, kitang-kita. Kahit yung kabilang globo tagos pa. <laughs> Si Tipsy. O yan, medyo maliwanag. Patayin natin. Kuha tayo ng lux meter. Dapat nasa 10 lux to ah. <laughs> Yan, kaka-dialux mo yan sa trabaho eh. <laughs> <laughs> Medyo madilim, buksan natin para makita tayo ng truck. So number 2 sa guideline na isinet is dapat nakaharap mismo pero facing downward yung iyong aux light or yung MDL light. Siyempre nga naman kung hindi facing upward, nakakasilaw nga naman siya kahit yung low beam. Eh paano kung yung ang gamit mo yung mga sobrang lakas na ilaw? Dapat diretso lang ang tutok. So sunod na guidelines, eh, yung placing or placement ng aux light is hindi dapat doon sa pwesto na mavibrate. Yan, katulad ng handlebar, tulad ng basta yung mga hindi moving part, kailangan naka doon lang siya sa may steady position. Simula lang lumamig ang mga bagay-bagay. Papasok na tayo ng silang. Malamig na. Ah, gagi. <laughs> Ina mo. <laughs> Ayop. Mga ganong overtake niyang huwag niyong gagayahin nyo na. Tatay na yata yun eh. Uy, ang sikip pala dito. Kung nagkataon dito siya umovertake, baka ano, baka siya na lang yung madisgrasya, wag na yung iba <laughs> na makakasabay. Grabe naman yun. Naligo naman ako. Naligo ka ba? <laughs> Yun, hindi daw siya naligo. <laughs> Kaya ka pinaliguan ba? <laughs> Ayop na yan. Very good si Kuya. Okay, ano pa ba? Ano pang sunod na guidelines na hindi ko nasasabi? Mga chong, pag may nakalimutan ako sa mga guidelines, comment nyo na lang. So, sa number of LED or auxiliary LED light na pwede mong ikabit is maximum of 2 lang ang pwede mong ikabit. 6 bulbs per auxiliary light yung pwede mong ilagay. So, itong si ICON Tera is 4 bulbs lang to. So, 80 watts in total. 40 watts ang per auxiliary LED light. So, maximum of 6 lang, mga chong, ang pwede. Nga pala, may kasama na tong horn. So, testing natin yung horn. Yan o. Auto horn yan, binano natin. Meron din tong rapid. Pero yung rapid, hindi ko pinalagay kasama yung ilaw nung rapid kasi huli yon. Yung rapid nito, yung horn lang. So, ang ilaw dapat or kulay ng ilaw is either white or yellowish yung kulay ng ilaw. So hindi pwedeng green, hindi pwedeng yellow, hindi pwedeng blue, hindi pwedeng rainbow. <laughs> Rainbow eh, no? Nag-trip eh, no? Rainbow yung inilagay. So white or yellowish lang ang pwede mong ilagay dyan. So again mga chang, kung meron akong hindi na sabi na guidelines, eh, comment nyo na lang. Ayun lang yung base sa pagkakatanda ko. So next guideline is, hindi mo siya pwedeng i-replace as headlight. Halimbawa, nasira yung headlight mo, tapos may MDL ka naman, hindi mo na ipapaayos, eh violation yun. Kailangan mo pa rin ipaayos yung main headlight mo. Hindi mo pwedeng gamitin yung aux light as a substitute pag nasira yung main headlight mo. So nasabi ko na ba lahat? Sabi ko na yata lahat eh. May sariling switch, bawal ilagay sa mavibrate na area, maximum of 6 bulb per auxiliary LED, maximum of 2 auxiliary LED. Hindi mo pwede gamitin as a substitute doon sa sirang main headlight mo. Either white or yellowish yung kulay ng ilaw dapat. Hindi pwedeng ilagay sa handlebar. Huwag gagamitin sa mga well-lighted street. Ang aim ng ilaw is dapat towards downward. Hindi pwedeng pakaliwa, hindi pwedeng pakanan, hindi pwedeng pataas, most especially. So ayun yung mga guidelines na kailangan mong isaalang-alang kapag magpapakabit ka ng aux light and ng MDL light. Kahit may aux light ka, dahan-dahan lang. Ang hirap pa rin kahit may aux light. Lalo na kung may kasalubong ka na naka-high beam. Hirap. Yun, malapit na tayo. Ito na, rotonda na tayo. Rotonda na ng Tagaytay. Siguro magbe-breakfast lang, kape, kung ano man pagkain meron doon. Tapos tambay saglit, magpapa-sunset lang. Tapos ayun, uwi na. Ganun lang ulit kabilis. Ganun lang ulit matatapos ang ating weekend. And bakbak na naman ulit mula Monday up to Friday. Pero okay lang. At least thank you, diba? Kasi naisisingit-singit mo pa rin tong mga ganitong klase. Hindi ka pa rin talaga totally occupied kahit na weekend. Kasi nga sabi ko, timemanagement. Lalo na kung ikaw ay parent, tapos adulting ka na, kailangan mo i-manage time mo properly para mapagkasya mo lahat ng mga gusto mong gawin sa buhay. Pero syempre, ang priority mo dyan is yung responsibilidad mo bilang asawa, magulang, bilang empleyado. <laughs> Eh, syempre, kailangan mo ayusin yun kasi doon ka kumukuha ng ipapakain mo eh, sa mga pamilya mo eh. So sabi ni OBR, doon kami sa may katabi ng ano, tabi ng Bulalo World. O lamig pag nakabukas ang ano, visor. Sarado natin. Oh, 5:30 pa lang. So maya maya sisikat na rin yung araw. Papakita na rin yung si Haring Araw. O accident prone area, slow down. Nilalagyan na ng island. Tapos hindi pa ganun ka-visible yung mga reflectorizer niya. Kaya accident prone area talaga to. Kaya malapit na kami. Siguro mga 10 minutes nandun na kami. Ang lamig. Mukhang si OBR hindi nilalamig, hindi napapayakap eh. OBR! OBR! Hindi ba malamig?
Meg.
Ba't hindi kayo mayakap? Kaya nga kita dinala dito eh, kasi para yakapin mo ako eh.
Ano yung
Ayun ang purpose ko eh. Kaya dito ako nagyaya mag-ride eh. Para mapayakap ka sa akin. Tapos
so
<coughs> lamig. Ayan oh, ang hamog mga chong oh. Ang hamog. Eto.
Ooh.
<clears throat> Copa Coffee. Yan, dito yan sa Copa Coffee.
Dito kami sa may Bulalo Capital. Ayan, oh. Overlooking ng Taal while drinking coffee. Siya, meron din doon sa taas. Ayan. Pwede din. Alright, sumikat na ang haring araw and tapos na kaming uminom ng aming mga coffee. So, it's time to go home. Dito na lang namin tatapusin yung vlog na ito. And I hope na lahat kayo nag-enjoy sa mga weekend ride ninyo. Always remember, ride safe. Enjoy lang tayo sa bawat ride and magkikita-kita tayo everywhere mga chong.
Peace!